So yung luma kong gym, thirty square meters lang yon. Nagkapital ako ng two hundred thousand pesos doon para, para mabuo yung gym na yon. Literal na dugo at pawis ang pinanggalingan ng pera na yon. Isipin mo sa thirty square meters na, na gym, ngayon, ganito nakalaki yung gym natin. Kung may pinapanood lang ako nitong mga sinasabi ko na to nung way back ten years ago, sigurado ako baka na-achieve ko na yung financial freedom. Kung di ka galing sa mayamang pamilya, sa iyo manggaling ang mayaman na pamilya. Napakasarap pakinggan, ipapaliwanag ko sa inyo. Napakinggan ko to, tapos na-absorb ko talaga. So, mula nung na-realize ko kung ano ibig sabihin nito, lalo ako nagsumikap sa, sa buhay ko. So, ito po yung ano niyan, ang kwento niyan. So, hindi lahat tayo is pinanganak na mayaman, na sinuwerte na mapunta sa mayamang pamilya. So, marami sa atin, kagaya ko na nagsimula, ang pamilya namin ay hindi, uh, mayaman, simple lang ang pamumuhay namin, pero hindi ibig sabihin nun na simple lang yung pamumuhay namin is hanggang habang buhay is simple lang din yung magiging pamumuhay namin. So kahit na nagsimula ka sa mahirap, pwede mong pa sinupin ang sarili mo at maging mayaman. Kasi sabi ko nga, tingnan mo ha, halos lahat talaga ng mga mayayaman sa Pilipinas, lalo na sila Henry Sy, sila Gokongwei, pag tinignan niyo yung mga istorya nila, talagang hindi naman sila galing sa mayamang pamilya. Galing sila talaga sa hirap talaga. Sila yung nag-umpisa ng negosyo nila hanggang mapalaki nila. So yun yung naging paraan nila para maging mayaman. So ako, ang kwento ko niyan is totoo yun. Uh, galing lang ako sa, sa simpleng pamilya. Actually, galing ako sa public school. So yung uh, kinalakihan ko sa, sa Cavite, no, uh, normal na neighborhood, pero napakasimple ng pamumuhay namin noon. Ang, ang, ang pasyalan lang namin talaga noon, hindi ko malimutan, yung palengke. Yung palengke namin na simpleng-simple, masaya na kami doon. Dahil doon kami nagsimula, hindi ibig sabihin, matitigil na kami. Tapos, ito yung gusto ko lagi ipagmalaki. So ngayon, dahil na-trace ko yung mga pictures sa mga videos ko nung, nung lumang gym, ipapakita ko uli yung luma kong gym. So yung luma kong gym, thirty square meters lang yon. So nagkapital ako ng two hundred thousand pesos doon para, para mabuo yung gym na yon. So yung two hundred thousand pesos na yun, pinaghirapan ko maigi talaga. Literal na dugo at pawis ang pinanggalingan ng pera na yon. So, yung, yung iniisip ko na, na, na pagpupuntahan at pupuhunan ng two hundred thousand pesos ko na yun, pinag-iisipan ko maigi. Kasi sabi ko nga, at that time, iba akong negosyo. Uh, gusto ko magkaroon ng ibang negosyo pero hindi makakapekto sa oras ko. So yun nga, swerte talaga ako. Pinag-aralan ko siya pero talagang sabihin ko na swerte na ako, blessed pa ako kasi napunta ako sa gym business. Kasi ang kagandahan ng gym business talaga, uh, napakasimple lang talaga niyang ano, patakbuhin. Kasi at that time, nangungontrata ako ng mga bubong, napakahirap nun. Talaga nakatutok ako doon. Samantalang itong gym business na to, nung itinayo ko doon sa bahay namin, Yun na yun. Hindi ko na siya masyadong uh, uh, pinagtutuunan ng pansin kasi nga parang nakatambay lang kami doon. Kung mapapansin niyo yung ano, yung, yung, yung mga pictures nung dati kong gym, ano talaga siya? Uh, simple-simple lang. Actually, daanan yung amin. Pagka naggi-gym ka, nakikita ko ng mga tao. So, kahit ganun kasimple yung gym ko, kumikita ako ng mga eight hundred, five, between five hundred to eight hundred pesos a day doon. That was way back two thousand eight. So ngayon, uh, malayo pa rin naman ako doon sa goal ko. Pero kumpara doon sa pinanggalingan ko na maliit na gym na thirty square meters, ngayon nandito tayo sa Gym Republic, Tarlac City, eight hundred square meters. At makikita nyo rin sa video yung Gym Republic natin sa Cavite City na one thousand two hundred square meters. Wait, there's more. Magbubukas pa ulit tayo ng isa pang Gym Republic sa uh, isa sa Cavite Province at isa sa Quezon Province. So, puro ganito yung concept natin ng mga Gym Republic, puro mga warehouse gym. Ang pinakamaliit talaga natin siguro um, i-consider is six hundred square meters. Pero anyway, at least ako, hindi pa man ako nakarating doon sa destination ko, alam ko, from dito sa starting position ko na napakasimpleng-simple, is papunta na ako, nandito na ako sa gitna. Papunta na po ako doon sa goal ko na financial freedom na hinahangad ko. So I hope doon sa, sa mga ibang nanonood dyan na pinanghihinaan ng loob, gusto ko sana na mai-share sa inyo yung istorya ko na yun na ano, hindi naging hadlang talaga sa akin yung, yung kahirapan. Tapos sa totoo lang, sa tingin ko, in a way, parang napabuti pa nga yung ano eh, napabuti pa nga yung mga pagsubok na pinagdaanan ko. Kasi dahil doon sa mga pagsubok na pinagdaanan ko, mas, mas naging matigas ako, mas naging nagsumikap ako. Kaya siguro uh, nagkaroon ako ng determinasyon para ma-achieve ko yung goal ko. Alam ko yun, ah, may mga nanonood sa akin dyan, sa atin dyan na O F W, marami, marami nanonood na O F W dyan. Marami nanonood sa atin dyan na mga malapit na mag-retire, mga nagtatrabaho ngayon, mga uniformed personnel sa government, sa private, nanonood kayo. Alam ko lahat tayo may isang ano eh, common na problema. Laging hindi sapat yung kinikita natin. So, dito, sinishare ko sa inyo na yung storya ko sa gym business, siya talaga yung naging stepping stone ko para ma-achieve ko yung financial freedom na gusto ko. Yung isipin mo sa thirty square meters na, na gym, ngayon, ganito nakalaki yung, yung, yung gym natin. So, ano yun ah, in a span of sixteen years, nakapagtayo tayo ng ganito. So, siguro kung may nagturo lang sa akin, kagaya na pinapanood nyo ngayon, kung may pinapanood lang ako nitong mga sinasabi ko na to nung way back ten years ago, sigurado ako, baka na-achieve ko na yung financial freedom. So, kapatid, kung nanonood ka sa video ko, kung first time mong manonood sa video ko, tapusin nyo to, panoorin nyo yung mga videos ko. At least doon, it's either ma-inspire ko kayo or matuturo ko, matuturuan ko kayo kung paano maging, magpatakbo na sarili nyong gym business at maging maunlad at sarili nyong gym business. Police R P na Gym Depot, maraming salamat po.